Bag-o ka lang kalusot, aw?
Kasi kaso sa amo to, ma'am, oh.
Naano ka?
Bag-o lang masamo to, bag-o lang matyag ko mo.
Ha?
Lain matyag ko mo.
Hambal sa magulang mo kuno. Duwa kuno ka adlaw nga way ka kuno katulog.
Ano, lain matyag ko mo.
Nano ka?
Hindi, wala, wala, wala. Sakit ulo ko, ma'am.
Kung maperde ka kuno sa scatter, gamaoy ka kuno, hambal ya.
Wala, pati ko na, ma'am.
Hambal di, oh.
Sina?
Hambal di, oh. Sa comment. Da joke ya lang, guro.
Ay, ko gumain, ma'am, gabi mo po.
Ko namin na paksiw, no?
No? Ay, mama, ay, mama, masaya, ma'am. Tulingan mo ako, yun, ma'am.
Di ko na, adobo na.
Ano man, alam mo, may gusto, ha?
Tagpila nang gusaw?
Mana na yung bakla, ma'am?
Nga nano ka, istorya na, nga nano ka?
Ko mo.
Nano ka?
Sakit ulo ko ba? Gulan-ulan na bala?
Ti nga way ka katulog, duwa gid kagab-i, nano ka?
Sakit akon ulo ko, di ko tulog, kumain ko kay sakit ulo ko. Hindi ko tulog. Sakit ya, daw lang, sakit daw.
Ti nga, anong gininom mo?
Mo, di mo, ko gainom ya.
Ano man?
Daw pasmo-pasmo daw. Wala gid may sa akon da.
Ti anong ginimo mo?
Comment si Manang si Ma'am.
Ha?
Manang ko na.
Eh, nag-comment sa gani nga, bali, ari di, oh, kamaoy di sa odo, gabi sa tulog, oh.
Sakit ako, no? Kung hindi sila maghilot na, sakit na ako di, oh.
Ay, hindi!
Guys, ah.
Hindi. Di sino naghilot?
Magulang ko. Tiyo ko lang eh.
Gilot siya ka, sa di niya kagilot.
Yo, yo, sakit na ako, pasmo ko nga sa paghilot. Mama, pasmo, pasmo gid ya. Hindi ako niya. Diba, sa lakad-lakad ko, pag-ulan-ulan to, bala.
Kay ka sulay kay imo ya mo, pila gid ginansya mo sa isda, aw. Sulay kay Tagpila na, oh?
imo. May kwarta mo. Amo ni?
Pila na?
Ha?
Tagpila? Paksyon.
120 ito nga ya.
Paksyuhon.
Oh, 110 ka lang ito nga, mama.
Hindi na.
Ay, mama. 110 ka lang ito nga, oh.
Ang gusto niya, pila na namin. Ano kamatisan?
Ano, 140 ito nga, ma'am, ya. 140 ito nga. Mga pa. Ni ma'am, lag 130 ka lang, ma'am, para may dunga lang sa ginansya. Tunga, pulo man nimo, pulo man akon. Oo. Butang itlog, eh. Pritohon. Pritohon, ano kay butang itlog, ta?
Ah, pan lang.
Iskabitsin. Hindi, ah. Butang itlog lang, iskabitsin sa bawan na ba?
Ah, sa bawan.
Ah, sa gana, ma?
Noy, ginkaon ko nang babana mo, kanamit.
Matamis na yan?
Oh, tamis, tamis. Di mo to nakuha.
Ano to, eh? Ako to si ma'am.
Sino nga, ma'am?
Tatlo ka bilog iya, kung duwa to ka bilog mo.
Sa diin nakuha to?
Sa punta, sa may, ano, sa may diri daw. Kay Tiyoy.
Ang isa hilaw pa, ang isa ginkaon ko na ginatamis-tamis.
Tamis, te.
Tigay ko na sapsap mo. Tunga lang.
Ano gusto ko, ma'am?
Tunga lang. Di na to si
Ano sa kaya maluto may itlog ay, ma'am?
Hmm?
Ano sa kaya maluto nga itlog? Ano mo to kay ma'am, baka sa ako mo 1 kilo to, bay?
Itlog, din itlogan.
Hindi na. Prituhon sana, bla, kag butang itlog na bla, ano bla, maluy-an na bla.
Butangan itlog, kuhaon ang bukog.
No?
Kuhaon ang bukog. Ah, iskabitsi, oo. Kardilyo.
O, kardilyo na. Mo sa, ma'am to, mo to.
Hindi man sweet and sour.
Na, mo sa, maumok ya, bukog lang, maumok.
Ah, bukog.
Na, maumok ya, bukog mo kay.
Prituhon ko no, kardilyo.
Amo sa nami nga kaon. Ay, pala kaon niyo, ma'am. Yan na pala kaon niyo.
Idlaw mo kay Nonoy ba?
Lain matya ko, ma'am. Okay, may magahilot sa akon.
Paksiw niya kag prituhon.
Buhay nagabot iya ko, way ginagulot, nagilot.
Oy, kaluoy man sa imo. Ti, anong bulong gin-inom mo?
<coughs> Sa ulo, sakit sa ulo to bala. Nangalaksan na ba? Sa ubo man, na bulong mo man.
Ubo, ako gaubo man ko.
Dito, ma'am.
Bakli lang Fluimucil.
May, amo to pag-ulan-ulan ba na?
Hindi!
Tugi sulay kung ulan, ang ulan
Hindi! Black L, hindi.
Guys, sa may alaga, may di pa sa baka ni.
Gay to.
Di mo kabulig kasi mo. Lo, baga katulog ka, grabe nang dungga kay ano ya, kung ano.
Gaano ko rin nga, gaano?
Kung anong lain sa imo nga, ano ya, lain ba mo, be nga dalamguhan? Ang kuring niya, mabulig niya.
Oh, alas 3, galakat na sila sa kwarto ko.
Tantay, amo sa.
Gasakay sila sa akon tiyan.
May makabatyag sila, kita hindi kabatyag, pero sila ya, batyagan nila.
Gay ko tunga, nami na paksiw na.
Daw, dipensyahan ko Manila daw. Pero ito ba kay Lola Honor to, si Lola Honor na? Namo to, grabe pasalamat.
No, Honor man? Sino nga Lola Honor?
Lola Honor eh. Kung nabalita ya bala nga, ang kuring na nakabulig siya bala.
Ah.
Patay sa tana bala, sa dalamguhan bala. Hindi sa kagiyo, wala sa ginawa, ipabalik sa kuring niya ginawa to bala. Amo to. Miya?
Ara, gusto gay ko.
Ako, ano na, kung gusto mo.
Pila na, ah?
Ano na? Balik ko, 130 ka lang, tunga man eh. Para may pulo.
Pila na? Hindi na magbuhin-buhin, ah. Kay diutay mo lang na imo ginansya, kabalo ko. Ginakuha mo na lang sa magulang mo.
Hindi, ginasada ko ni.
Oh.
Tawag
140 na? O sige, 140.
Di, pulo mo, ma'am, 130 ka lang, ah.
Hindi na, ah. 140 na. Luoy man to sino. Di na pag-ayo, ah.
Di mo naman lima mo ko, ah.
Nag-viral na tong mga videos ta, damo to views.
Hindi, ano,
Kabay pa makalab-ot 1 million, mangamuyo ka.
Ya, ito yung, ano na ko to nila ba?
<laughs> Ginmangkot ko to nila sa merkado.
Ano ko nila, gina.
Ay, mangkot sa merkado.
Kasi ako nila, gay, nagwa ka naman ay. Damo ka, damo ka di, ano, sa mo, no?
Pamalang ko lang sa merkado. Ikaw nag-ano kay ano, Nonoy.
Ah, 3/4 lang, ma'am.
Oh, pila na?
3/4 lang, ah.
Pila na?
Leo, ma'am, pila na, ma'am?
Hi guys, nagbalik si Nonoy. Naglain gali matyag niya, guys, kay lain kuno matyag niya, ti nagpahilot sa.
3/4 lang.
Pila ang tanan?
Magkano ang ano niya? 130 lang niya. Ay, pila niya, mama, ito nga. Dati kasi man, 120 lang.
140?
120 lang.
Hindi na, 130 ah.
130 ya. Nang 3/4 ni mama.
Di ko kabalo mag-isip sina ya.
130, tunga lang. 130.
Di ko kabalo mag-isip sa 3/4.
Pamanan ko di, gani mo ko.
Pila ganing kilo?
Pamanan ko di.
Pilang kilo? Hindi na, ibaligya na na to.
Di, kay daw kadiutay. Tunga lang ni mo ba? Oh. Tara, wala.
Pilang 3/4?
Ito? Daw 140 man tunga.
Hindi.
Dito. No, ikaw sumabit, ha? Ay, ito, 3/4 na, ano, tag 140 tunga. Kuha ni mo.
Pila? 140?
Tunga.
Oo, tunga, 140 din, dugang kay 1 3/4.
140 ang tunga, 3/4.
Oo, ma'am. Ay.
Mango ko nga daan sa mat.
Bugiyag. Gaka kulang gani kulang nila ba, ma'am? Motor sa ako, ma'am, ya. Galakat lang ko dayon dayon niya. Ha?
Bang, linugaw.
O, kung one-fourth.
Hindi ka linugaw.
O, lang, ano, isang, ano,
Kaon ako to. Yung padala ka to.
Diin ka halin?
Wala pa kayo rep.
Ah, pa kay urip?
Ah, pa kayo rep.
Andira, ah.
Pa kayo washing.
Oo, ah. Kay sino ka
Mama.
Ti pila niyo ang ligya mo sa 140 tunga.
140 tunga.
Bakal lang ito.
O, three-fourth.
May siya dyan ito siya.
Ang one-fourth pila gani? Na ano to, 140 tunga ni.
140 tanan.
Ang one-fourth na lang.
Tunga.
Ang one-fourth na lang eh.
Ah, 130.
130 na pati.
Tunga.
Nako.
Oh, bong.
Ati 90 plus ang
Galalisay pa di, ga ako na pa di kay way kami kabalo kung pila na.
Hindi.
65.
Oo.
65 plus ang 90. Ito na, 65, 130 mo. Kay
Ay, pila niya ba? No? Ay, 130 nimo tunga.
130 tunga. Ara iya kay three-fourths.
Eh, sumahon bala, mamaw. Sumahon. Ano siya?
Pila tanan?
130 ni ma'am, no? 130 kag ang
Tunga mo, 65 eh, 130 mo.
Hindi ah. Ang ano?
Di. Ay, sorry.
Ari, okay, baligya iya, ang isa kilo, 130.
Hindi ah, ang, ano yun? Bilos.
Nonoy, wala ko bala kaintindi sa imo. Pila ang kilo mo sang sapsap?
Ay, tunga ni ma'am, 130 ko na to. Kung ba, si mo ba, 130 na?
Okay.
Gag ang aryo, pwede ka na? 140 tunga kay ito. Kag ang 1/4 sa 140. Ang 1/4 ya, ang to.
Ah, 130 na na iya daan to.
Oo, ari ya, okay.
Kami ko yang tunga pa gid ya.
Hindi, hindi.
65. Ay, gago.
Na, ang 1/4 ba sa tunga? Sa tunga bala, ang 1/4 bala, plus sa tunga ang 1/4, ah. 70 na, ano na? 140 tunga.
Pila ang kilo niya? Dali lang bala.
Sa 1/4, ay, ano, ng 3/4.
85.
Ha?
85 eh.
280, ma'am, eh. 280 na kilo, ate.
Oh, 280. Tapos, ang tunga, Tunga, 140.
130.
Yan.
Ti ang
tunga lang, 70 gani.
Ang tunga sang 140, pila?
70, ma'am.
Oh, <laughs> alam, alam ba yan?
70 gani, ang mga ko, 70.
Yung balbo, 3/4 mo.
Sige, 3/4 lang niya.
Ti, 140, 70, pila?
3/4 na nimo.
70.
Sakto na.
Plus ang 130, ti, pila?
Na.
200 eh.
Di, 170.
Plus ang ano mo.
70 nimo ay, tunga niya 140 ni Aryo, 140 tunga. Ti may 1/4 pa bala, 70 ka ang Na mo na.
Oh, may 1/4 may sobra.
Sa kilo pa, mako ng 1/4 kay manang mo. Ti, one, oh, 3/4 na eh.
Ang 1/4 sang 280.
Oo.
1/4 sang 280.
Oh, 1/4 sang 280.
So, 140.
Ah!
No, mismo, mami. Sobra naman ako bayad karon.
Dali lang, ginapamangkot ta ka sang kilo, gani kung pila.
280, te, 280.
O, naa mo na gani ang 280, divide mo sa 2.
So, divide sa 2 man?
165.
65.
Ala, gago, luad. Oh, oh.
Ah, 65 1/4.
70.
Sa nga, sa gusa,
Galong-galong. Giligid mo.
Hindi, ah.
Palingin ka pala, Noy.
Hindi, ah, mama. Uy, budo-budo.
Oh, oh,
Basta ang limpyo ito sang isa, 130.
Oh, ari, pila ni tanan? Pila bayaran ko?
Ari, oh, tig pila ning isa kilo?
Na?
280.
O, 280 na?
Ang 280 ang tunga na, pila sa 140.
Triple na, no? Triple 140. Kag ang 1/4 pa gid.
Tapos ang 1/4.
70, 1/4 ba? Sige mo.
Oo. Te, ang
Dos diyes na?
Dos diyes, dos diyes. O,
dos na ni, ma'am, ya. Imo lang 10, para may ara ka man 10, may ara man 10, ah.
Dos diyes kag 140.
Lagi.
Dos diyes kag 130.
Oh.
Okay, te, sige.
Ma'am, ay.
Ti ano mambal mo? Ti ano mambal mo? Dali, ana.
Salamat gid, ma'am. Sa amo nga pagbakal mo sa akon nga labas, ha.
Ti, ambala na sila. Ambala na sila mabakal sa imo.
Bakal kamo, ma'am, sa amo, barato lang eh.
<laughs>
Patawa to lang sa amo, ma'am, ah.
Shout out anay sa mga followers.
Ano?
Shout out sa mga followers.
Shout out na.
Sa mga followers.
Followers na.
Okay. Salamat, ambala.
Salamat, ma'am.
<laughs>
Bakal mo sa ako.
O, ti pila na to balayran ko sa imo?
Ikaw lang to.